Hi guys! For today's video ay pupunta tayo ng Antipolo, Huwebes Santo. Try nating umakyat doon, kaya let's go! So yun na mga guys, ano? Ah, habang ah, binabaybay ko pala yung riverbanks, eh bigla ko tayong nasiraan. At ah, medyo hindi pumapasok yung isang gear ko. Kaya maghanap muna ako rito ng ah, papaayusan. Dito banda lang sa may ano, ah, J P Rizal. At marami daw yung nag-aayos ng mga bike dito. So yun na mga guys, at dito na nga, ito na, sinimula na ni Kuya ang pag-ayos ng mga nasira ko na bike. Dito lang to sa may J P Rizal, sa may Suryaman na bike shop. Baka galing pala ni Kuya gumawa at uh, magaling talaga, recommended talaga mga guys. Yun mga guys, at uh, tapos na, at uh, hindi na pala ako natuloy ng akyat sa Antipolo kasi medyo tarik na talaga yung init. Uh, ten thirty na kasi. Uuwi na lang ako at uh, dito na lang ako dadaan sa may Tumana. Medyo matarik din dan dito. At uh, dadaan muna tayo dito sa may Tumana Bridge at uh, mag muni-muni tayo dito. Malapit na pala tayo dito mga guys sa ano, uh, Patarik sa may Tumana. Ito lang to sa likod ng Pansol at dito nadaanan ko yung mga tropang tiger. Oh.
Ah. So yun mga guys, oh. Talaga kinaya. Ha, grabing init. Init sa yung hingal. Paahon kasi. Ito lang yan sa Tumana. Huh. So yun mga guys, karating na rin tayo sa U P. Dito na tayo ngayon. Huh, grabe hingal oy.